Yo, what's up? Good morning, good morning mga Repa Pips. Pupunta tayo ngayon kay Doc Harvey dahil ngayong araw magpapa-upgrade tayo ng makina natin. Kung nakita nyo yung post ko na mga pyesa nung nakaraan, yun ang ipapakabit natin. So, bali ang ipapa-set up ko pala, super stock. Eh, Boss Arky, bakit super stock? Hindi ka pa nag-bore up? Oo nga naman, ba't nga naman ako hindi pa nag-bore up? Pero yung ganyan topic, gawan ko na lang ng hiwalay na video. Focus na lang muna tayo sa kung anong plano natin ngayon. Sasagutin ko yan kung bakit super stock, bakit hindi bore up. So sobrang excited ko ngayon, di ko alam kung gising na ba si Doc Harvey. <laughs> So pupunta ako doon, wala pa kasi siya reply eh. Kaya sabi ko maaga ako pupunta. Balikan ko na lang kayo kapag nandun na ako kay Doc Harvey. So yun mga repa, nandito na tayo kay Doc Harvey. Ayan, sabi sa inyo eh, tulog pa siya. <laughs> Maaga tayo ngayon, pero okay lang naman. Mainit kasi yung makina natin, so dapat pa siyang palamigin bago buksan. Tama lang yan. At least maaga-aga tayo. So, Doc Harvey, gising ka na. Dito na ako. <laughs> So, balikan ko na lang ulit kayo mga repa kapag gising na si Doc Harvey, kapag binabaklas na tong motor natin. Let's go!
Bali, nabaklas na pala dito ni Doc Harvey yung makina natin. Tapos, eto na yung head natin, yung block. Tapos na rin niya linisin tong piston. Binabalik na lang niya. Sunod naman niyang nilinis itong block natin dahil may nakadikit na base gasket, tinatanggal na lang niya. Siyempre, meron tayong nakadikit ditong sticker mga repa. Eh, baka ARKIMOTO yan. Ito nga pala yung nabili nating manual tensioner na Mutakin. Ayan, pinapakabitan natin kay Doc Harvey. Bali dito pala ibinalik lang ni Doc Harvey yung block natin dahil kapag bagong block kasi ikinabit, kailangan break-in muna bago maitono. Inumpisa na ni Doc Harvey linisin yung cylinder head natin, kaya dito tinatanggal na niya yung mga internals ng head natin. Malaki na daw yung gap sabi ni Doc Harvey. Palitin na talaga. <laughs> Dito sa part na to, natanggal na niya yung mga carbon sa chamber ng ating cylinder head. Siyempre habang busy si Doc Harvey maglinis dito, tamang kwentuhan lang kami tungkol sa mga makina. Kaya ito yung mga napag-usapan namin.
Magpaparemap ka, di ganun na naman yung presyo.
Para ka talagang bumili ng bagong EC.
Tsaka hindi kagaya nung pagtotono yung sa remap. Yung remap kasi pre-program yun eh. Yung pinapasok, kumbaga parang nag-update ka lang ng OS.
Oo. Mm.
Parang sa cellphone, na-update mo yung OS.
Oo.
<clears throat> Eh yung sa ano, namamanipulate mo yung fuel delivery, yung advanced timing, lahat yun na ma-manipulate mo yun sa programmable ECU.
Talagang ano, pwede rin pala siya sa Bluetooth.
Ayan yung sinasabi mo.
Ayun, no? Yan, yan.
Yung graph na yan.
Pwede. Pwede pala sa Bluetooth yung ano,
Pwede yan, ang BRT Juken 5.
BRT JUKEN 5.
Pwede siya sa cellphone, laptop, tsaka sa remote.
Ayos. Sa susunod, baka ako na nagtotono. <laughs>
Oo.
Aaralin ko pa yan.
Actually, maganda nga yan, nagtotono ka sa ano, yung street tune.
Oo. Ay, sa bagay kasi lagi mong gamit yung ano eh. Service, service.
Kaya lang, dapat nakamonitor ka, tsaka dapat meron kang ano, AFR na nakakabit.
Ay, oo, yung parang, ano ba yun? Yung may ano, ay, digital na ano ba yun?
Meron pa kasing inaano dyan yung kinakabit na device na pang ano, na parang isi-save niya yung takbo mo.
Oo.
Titignan mo doon kung ano yung nag-lean, kung ano yung nag-reach.
Oo.
Pero dapat nakakabit yun sa ano, sa AFR. Kasi susukatin niya, kumbaga real time niya susukatin yung normal na gamit mo.
Hmm.
Doon siya matutono. Ah, UMA, meron din akong UMA.
Ayan, yan din madalas ko nakikita kay ano, kay Motodeck.
UMA, tapos eto, Eraser, X-Tune.
Uma. Ay, ayos. Ayos ah. Application pala.
Yan. Yan yung mga natutono ko. UMA, Eraser, Fixed Bike, JUKEN 5. Gagamitin, may tendency siyang mag coil bump.
Yung dumikit na halos. Oo.
Magko-compress yan, magdidikit-dikit yan pagka nagtaas ka ng lift. Ito, di kagaya nito, mas malalaki yung space, tsaka mas konti siya ng
Oo. Okay.
coil.
Kaya talagang ano, kailangan palit valve spring talaga.
Valve spring.
At dahil nakaport na nga yung cylinder head natin, chinek lang ni Doc Harvey kung goods na ba to sa magiging setup natin. Goods na yung port.
Kasi pagka ipoport pa natin yan, masusungaw na yan.
Ah, okay.
Kumbaga yung turbulence ng ano, ng hangin, eh, imbis na mabilis yung pasok, parang mamumuo siya sa pag masyado malaki.
At sa bagay kapag malaki pa yung port niya.
Dapat smooth lang yung pasok niya.
Oo.
Tsaka pantay. Magmula manifold, papasok dyan. Papasok.
Mm.
Pantay siya. Kasi pag mas mataba yung sa port ng head, dito sa intake, nangyayari dyan, di ba, pagpasok maliit, mag-expand, tapos liliit ulit.
Ah, okay. Kailangan talaga, oh, tuloy-tuloy dapat siya.
Kumbaga, mababarahan lang siya eh. Dapat tuloy-tuloy. Saka dapat, papalaki. Dapat mas malaki itong butas ng barbula.
Oo.
Mas malaki yung valve kung lalakihan mo to. Kaya kahit maliit to, lalakihan mo to, tapos mas malaki yung valve.
Mm, okay. Ah, okay.
Para ang pasok niya, parang torotot palabas, pabuka.
Kaya, oo. Kaya naglalaki talaga ng valve.
Kaysa yung pagpasok niya maliit, bubuka, tapos liliit,
Mm.
hindi niya maano yun.
Okay.
Hindi diretso ang pasok ng hangin. Maiiwan siya dun sa parang sa lumaki.
Doon sa lumaki. Ah, okay. Gets, gets. Bali, goods na nga daw yung port ng cylinder head at ang ginawa na lang niya dito ay nilinis yung intake at exhaust port natin. Pagtapos, ang sinunod naman niya ay mag-valve lapping. Tama ba yung term ko? Pakicorrect na lang ako mga repa. <laughs> Basta yun na yun. Ayan, hinahasa na niya yung valvula natin para walang singaw na mangyayari sa combustion chamber natin. Isa-isa na kinakabit ni Doc Harvey dito yung mga valve springs natin, yung rocker arm at yung bagong spec B camshaft natin na stage 1. Dito pala mga repa ay sinuggest ko kay Doc Harvey na lagyan na lang ng shellac yung pagitan ng block at cylinder head natin, pati yung head gasket kahit bago. Para iwas singaw din dahil mukhang matagal-tagal akong hindi makakabalik kay Doc Harvey. <laughs> So ito na mga repa yung makina natin na ikabit na ni Doc yung adjustable timing gear, yung spec B camshaft, tapos bagong rocker arm, tsaka valve spring natin, pati yung tensioner natin. Pero yung block, yung lumang block pa rin yung ikinabit kasi pag yung bago ang kinabit, kailangan pa nating i-break in. Pagka ganon, hindi daw maitotono sabi ni Doc Harvey kasi syempre, kailangang biritin kasi yung makina. So, doon na lang muna tayo sa lumang block natin. Sabi naman din ni Doc Harvey, goods pa naman daw yung block natin eh. Kaya Okay lang din. Tsaka at least may pang backup tayo na block set sa susunod na paggawa natin. Konti na lang din to mga repa, tapos pwede nang ikabit tong JUKEN 5 Racing ECU natin. Pag naikabit to, pwede nang itono ni Doc Harvey. Tapos papakabit na rin natin tong bagong sprocket set natin. 1340 yung size nito.
Nag-umpisa na dito si Doc Harvey na i-check yung stock AFR natin. Ayan, kung makikita nyo naman, umaabot ng 15 yung ratio ng AFR natin. So talagang lean na lean yung stock natin.
15. Mataas.
Hindi na tayo magpapaka-technical dito mga repa dahil wala naman tayong idea sa pagre-remap, kaya ipapaubayan na natin to kay Doc Harvey.
So, tapos na ang ating motor mga repa. Ayan. Super stock by Doc Harvey Timbresa. Tapos, napalitan na rin natin ang sprocket set. Bagong sprocket set, 1340. Tapos, bagong kadena na rin. Dito ko na kay Doc Harvey binili. Pwede na. Pwede nang pumiga-piga. So, ayun Doc, maraming salamat. So, sa mga gusto magpagawa, punta lang kayo dito kay Doc Harvey. Papakita ko na lang sa screen yung address niya. So, hanggang dito na lang mga repa. Maraming salamat.
Ride safe. Peace.